Hello mga ka-FB Reels! So andito ngayon tayo sa dental appointment ni Nahla at syempre gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong itsura ng dental clinic na regular na pinupuntahan namin ni Nahla. So gustong gusto ko dito guys kasi ang ganda ng ambience at ang linis. At dito meron silang gaming station para sa mga bata para hindi sila mainip o maglilikot dahil meron nga silang gaming station. At ang ganda niya, very decorative siya at napaka-komportable talaga. Tsaka para hindi mainip yung mga bata, ang gaganda ng mga display nila, may mga superhero. So talagang hindi sila matatakot na makita yung kanilang mga dentista habang naghihintay, o di ba? So maya-maya lang ay tinawag na po si Nahla ng kanyang dentista. Ayan. So after 30 minutes po ay tapos na po yung check-up ni Nahla at meron pa silang free rubber ball na hindi na kailangan hulugan ng pera. So yun lang. Thank you for watching. Bye!